Sa ating mga kapamilyang L G B T Q I A. Pero may natamo man silang mga karapatan, hindi nangangahulugang tapos na ang kanilang laban. Lalo na para sa mga kababayan nating transgender, na kahit sa kanilang mga pamilya ay hirap matamo ang kanilang karapatang maging sila. Ngayong gabi, balikan natin ang kwento ng mag-inang Timmy at Tata.
My toes, my knees, my shoulder, my head. So, ayan na naman po si Cassie.
Ano ba? Sino ba ito?
Pang ilang ayos ka na ng drawer niya.
Eto ka lang pala eh. Kanina pa kita hinahanap eh.
Yan po ang kanyang ginagawa palagi.
Anak ko! Huwag ka malikot ha, para makabit ito.
Sukat-sukat lang, ganun. Tapos ibabalik lang.
Ayan ha, dalihan mo mamaya. Uy, huwag ka malikot.
Yan, pagpapatong-patungin niya yung leggings niya.
Hindi ko maikabit to. Init ko kasi kinasuot mo sa akin, ma.
Gusto niya siya na nagdadamit sa sarili niya.
Talagang mainit?
Kaya, wawa si Mommy.
Huwag ka nang magreklamo. Dito ko nga yung sayaw.
Daming tiklupin later.
Mas mainit yung suot. Dear Charo, pinagbubuntis pa lang ako ni Mama nang iwan kami ni Papa.
<laughs> Tatalikod ko na yung drawer niya.
At bata pa lang ako, alam kong naiiba na si Mama sa ibang mga nanay.
Ay, Cassie.
Pero natabunan iyon ng labis na pagmamahal niya sa akin.
What color is that, baby?
Ganun pa man, malaki ang takot ko sa kanya.
What? No. What, what color is this?
Kaya pinagkaisipan ko, maliit pa lang ako, hindi na talaga ako lalaki.
Wow, very good. Ano ba yan, nak?
Oh. Pa! Oh! Nagtimpla kita ng kape dito ah. Inumin mo to para hindi yan sumakit ang ulo mo. Oh, pinaghanda na rin kita ng almusal. Pa, oh. Kailangan mong pumasok. Eh, kakademote mo lang sa trabaho dahil dyan sa kaka-absent-absent mo eh. Baka tanggalin ka na nila. Papasok ako! Apat na taon ko lang pinagapang yung pag-aaral mo sa ano ha, private school. Sa'yo pa ba ako susuko?
Wow, grabe naman. Cassie naman eh.
Sige, pasok na ako.
Ay, nako.
Pagabihin ako ah. Practice kami.
Say hi.
Oh, okay.
What are you doing?
Oh. My toes, my knees, my shoulder, my head. Come on, where's your toes?
Uniforme mo. Halika na.
My toes, my knees, my shoulder, my head. My gosh.